Nag-viral kamakailan ang isang video ng isang kasalang tinaguriang Mission Biggest Wedding of the Year na nagpakita ng isang kontrobersyal na insidente kung saan ang bride ay biglang tumakbo palayo mula sa altar. Ang insidenteng ito ay agad na nagdulot ng matinding reaction online kung saan ang mga netizens ay nagbigay ng kani-kanilang mga opinyon. Sa video na kumalat online, makikita ang bride na biglang umalis mula sa altar matapos may ibulong sa kanya ang isang babae. Habang patuloy na umaalis ang bride, sinubukan ng groom na habulin siya, ngunit tumanggi ang babae at patuloy na nagsabi ng sorry. Ang eksena ay nagbigay daan sa iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens na nagbigay ng mga teorya at opinyon tungkol sa tunay na nangyari sa kasal. Dahil sa hindi inaasahang pangyayari, maraming netizens ang nagduda sa pagiging totoo ng insidente. Ilan sa kanila ang nagmungkahi na maaring ito ay isang scripted na eksena, lalo na't may mga detalyeng nakapansin sila sa video, tulad ng pagngiti ng babae habang kinakausap ang bride. Tila may hindi pagkakaintindihan o misteryo sa pagitan ng dalawang babae sa video, kaya't maraming tao ang nagbigay ng iba't ibang interpretasyon. Ang kasalang ito ay naging usap-usapan pa bago pa ang kontrobersyal na eksena sa altar dahil sa mga espesyal na imbitasyon na ipinost ng ilang sikat na celebrities. Dahil dito may mga fans na nag-isip na baka ang buong insidente ay bahagi ng isang marketing strategy o isang uri ng publicity stunt. Ngunit kahit na ang ilang mga celebrity ay naimbitahan, wala pa ring opisyal na pahayag na inilabas ang mga imbitadong personalidad ukol sa tunay na pangyayari sa kasalang ito. Kahit na ang mga imbitadong celebrities at ang mga netizens ay patuloy na nagbabalak ng kanilang mga opinyon tungkol sa nangyari, nananatiling isang misteryo ang tunay na dahilan ng pangyayari. Hanggang noong ngayon, ang kasalang ito ay patuloy na pinag-uusapan at magiging interesante kung ano ang magiging pahayag ng mga taong kasangkot, pati na rin ang mga celebrity na iniisip ng mga tao na bahagi ng kaganapan.
At kung bago ka sa channel ko, pakipindot naman ang subscribe pati na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat sa panonood.